Isang maulan na umaga na naman, mga kapising, no? Masama na naman yung panahon ngayon. May bagyo naman siguro, pero di tayo titigil dahil may mga pangarap tayo. Video lang tayo ng video, baka sakali matupad yung pangarap natin. Kaya naman, di naman kalakihan yung alon. Shout out!
Shout out! Shout out sa akong amigo na sexy kaayo.
<laughs> Ohahay! Ang itim ng ulap, oh. Yan, delikado. Pag bumagsak yan, ulan talaga malakas yan. Sana di tayo maabutan matapos tayo dito mag-video. Pagkatapos dito, mga kapising, takbo na kami. Lilipat kami. So, didikit lang kami dito, kukuha kami ng pang-ulam, and then tatakbo na kami kasi lipat kami ng spot. Kasi lumalakas na dito, kailangan ilipat tayo yung sa kalmada, yung kubli. Yun, umpisa na magsalok. Kailang laman. Hagisi! Oops. Yun, maalon, medyo maalon talaga. Up, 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 up. Gumugulong. Pangalawang salok, tadi puno. Hirapan tayo, mga kapising, kasi maalon, no? Yan. Ayan, wala nagsasaboy.
Hindi na tayo tatawid doon kasi mataas masyado, oh. Baka maalon, baka mamaya magkamali tayo ng hakbang. <laughs> Nahirapan yung Pangulo magsalok. <laughs> Masyado kasing mataas yung carrier. Nahirapan yung Pangulo magsalo kasi napakataas ng carrier. Yung boom, nahirapan kasi swing kasi yung boom. Tsaka may alon pa. Kaya nahirapan. Napakalaki kasi ng carrier na to. Haba nito. Dating cargos kasi ito eh. Ginawang carrier. Ayun, lumampas na yung salok. Nandito na sa kabila pumunta. <laughs> Kaya kumuha sila ng sulin. Para sa isang light boat namin yan, nakikisuyo sila. Kasi tumakbo na sila eh. Kaya mahirapan din sila dumikit kasi maalon nga. Delikado yung ilaw nila kasi mataas yung regala nito. Tingnan nyo nga mga kapising. Oh. Dali. Ayun na naman. <laughs> Tingnan yung regala nila, oh. Pantay dito sa bubong namin, oh. Oh. Yung bubong namin at saka regala nila, pantay lang. Kaya napakataas. Oh, maalon pa, Rico. Kailangan hawak tayo. Isang kamay sa cellphone, isang kamay hawak. Kasi maalon. Yan, nagkalat na yung isda doon, no? Kasi di makontrol ng pangulong. Bumabalik yung salok pagka umalon. Nahirapan, swing kasi yung boom. Hindi, konti lang yung laman.
Ba't ka nagtago, bade? Oh my God. <laughs> Isda oh, sayang. Kahigin mo doon. Isda ba, kahigin mo, sayang. Mahulog. Mga hulog. Yan, very good ka. Diyan ka na sunod, kay very good ka na dyan. Hirapan sila kay maalon kasi. Nahirapan sila magsalok. Baka may malaking isda sa loob. Kaya konti-konti lang yung laman ng salok. Ayan, medyo dumami-dami na yung laman. Oh, lalampas na naman. Ito naman yung laman. May malaki isda ka siguro yan. Lay, ulan na. <laughs> Ulan na. Kailangan umalis na tayo dito kay ulan na. Yan na, inabot na kami ng ulan dito. Ay, wala na. Konti lang. So wala na mga kapising, konti lang yung pang-apat na area namin. At umuulan na, kailangan bumaba na tayo dito. So, baba na tayo kay ulan. Tuloy hanap buhay ng vlogger sa ulan. <laughs> Kawawang vlogger, di na makabidyo kay ulan. So, tatakbo na kami mga kapising. Malayo-layo ang takbuhan namin. Parang may bagyo kasi. Kaya lilipat kami ng lugar. Yung kalmada kahit may bagyo. Yung kubli.